Pinag-aaralan na raw ni COMELEC Chairman Sixto Brillantes na magbitiw sa pwesto. Yan ay matapos harangin ng Korte Suprema ang pagpatupad ng res- resolusyon ng COMELEC ukol sa mga broadcast campaign ad ng mga kandidato. At kaugnay po niyan, makakapanayan po natin si COMELEC Chairman Sixto Brillantes Junior Chairman Brillantes, good morning po.
Yes, good morning, Igan. Good morning to your listeners.
Opo.
Oh.
After uh, mga ilang oras na rin po ano, na nagdesisyon ng Supreme Court, uh, medyo ho ba naunawaan niyo pa rin ba o masama po ang loob niyo sa nangyari?
Hindi mo eh. Alam mo, Igan, kaya sinasabi mo nagdesisyon ng Korte Suprema. Eh, hindi naman sila nagdidesisyon eh.
Oo. Oo.
Yun, yun ang tampo ko.
Ah, parang ano eh, parang wala walang desisyon.
Oo, ang linalabas nila, status quo, ante-order, o T R O, nung mga iba, nung nangganyan ka, team, ba, team buhay, team patay, T R O.
T R O, oo. Mm.
Hanggang ngayon, hindi pa nila dinidesisyonan.
Oo.
Eh, sabi ko nga, oh, bakit naman, noong Pebrero pa namin pinail yung, yung mga petisyon tungkol niya sa advertisement. Noong pa Pebrero nakapile yung mga yan eh.
Oo. Opo.
Eh, dalawang buwan na, isang less than a month na, eleksyon na. Ngayon, maglalabas sila, imbis na kaso, imbis na sabihin nila, mali kayo o tama kayo, hindi, malalabas sila, status quo, ante-order.
Mm. Oo.
So, meeting lahat. Yun naman ang tampo ko. Yung proseso, hindi naman sana kung didesisyonan nyo lang, didesisyonan nyo na.
Oo, oo.
Huwag naman yung hindi mo alam kung mali kami o tama kami.
Opo.
Maiipit pa tayong lahat eh, pati kayo, ang nag-file ng kaso dyan kasama ang G M A, T V five.
Oo, oo.
Alam niyo ba kung anong gagawin niyo yun? May status quo ante-order. Uh, pwede ba kayong kumontrata ngayon ng lampas na, ng one hundred twenty bawat isang kandidato?
Mm-hmm.
Eh, baka naman sabihin ng Supreme Court later, tama kami, eh, di kayo naman ang hahabulin namin. Di ganun eh.
Okay. So, kailangan ma- malinaw na.
Di natin alam.
Malinaw, malinawan ito. Oo.
Dalawang buwan na nakapending yan doon. Sana naman yung merito na ang resolve nila. Hindi naman status quo ante-order. Di ba?
Okay. Pero nakita yung, yung emosyon mo hanggang sa nakapagbitiw ka nga na uh, magbitiw sa pwesto, kakausapin mo ang Pangulo about uh, yung desisyon na yan. Ngayon ho, ganun pa rin ho ba ang inyong nararamdaman, Chairman?
Hindi, well, nakatulog na tayo ng mabuti. <laughs> Ang takbo nito, sabi ko, mainit na ulo ko kahapon. Sabi ko, bakit naman? Kala ko kasi nung una, sabi, dinesisyonan na.
Oo, oo, oo.
Talo kayo. Sabi, di okay ka. Kung talo tayo, sunod tayo sa Korte Suprema.
Oo, yung pala, yun, oo.
Kung status quo ante na naman, sabi ko, teka muna, ba't naman ganun?
Mm-mm.
Eh, mabibitin, sabi ko, everything will be put in limbo na hindi natin alam ngayon kung anong gagawin natin.
Mm-mm.
Mga kandidato, hindi nila alam kung kukontrata sila. Kami, hindi namin alam kung i-enforce namin yung resolution o hindi.
Mm-mm.
Sabi status quo, di, hindi namin pwedeng galawin. Eh kung marami kami katapos-tapusan. Tingnan nyo, T R O doon sa, ano, sa Bacolod noong bang Pebrero, Team Patay, Team Buhay, T R O yun.
So, so, opo.
Okay.
Hanggang yun, hindi pa nare-resolve ang merito. In the meantime, hindi kami makagalaw kung ano mangyayari dyan. Kung lampas sa sukat, pwede ka ba maglagay sa simbahan?
Oo.
Walang nangyayari. Hindi ko namin alam.
So, so apektado yung operasyon ng COMELEC pag ganito ang desisyon ng Supreme Court, no?
Tapos,
Na wala talagang malinaw na posisyon.
oh, Igan, tingnan mo, Imus, Cavite.
Oo.
Loob, decision eight seven, panalo kami.
Oo.
Sinustain kami ng Korte Suprema.
Opo.
Sabi nila, immediately executory.
Mm-mm.
Ituloy kagad, i-enforce na kagad. Nag-issue kami ng writ of execution dahil sabi nila, immediate executory.
Opo. Oo. Oo.
Kaya yan, reconsideration, binaliktad.
Binaliktad, oo.
Tapos sabi nila, huwag, wala yung kwenta yung inyong writ of execution.
Opo.
Ano naman ang gagawin natin kung ganito? Yun ang hirap na tampo ko.
Okay.
Sabi ko, hindi naman well. Ngayon nakapag-isip-isip, sabi ko, siguro, kakausapin ko rin. Talaga naman gusto ko na. Pagod na rin naman talaga ako eh.
Oo.
Eh, sabi ko, kung ganito lang din na ginagawa natin ang trabaho natin, gumagawa tayo ng konting reforma, napipigilan tayo, hindi dahil sa mali kami, kung hindi dahil mga may temporary mga order.
Oo, oo. Okay. So, Chairman, ngayon, uh, pwede ko ba sabihin na hindi natuloy yung silakbo ng damdamin nyo kahapon at ngayon natatapusin nyo itong papalapit na na eleksyon twenty thirteen?
Hindi, hindi pa ako nakakadesisyon. Kausapin ko muna yung mga aking mga kaibigan at kamag-anak.
Opo.
Tsaka aking mga colleagues dito sa COMELEC, meron ho kaming en banc ngayon.
Okay, ayun. Oo.
Tapos, kakausapin ko sila, titingnan ko rin naman kung anong kanilang feelings. Tsaka yung ano. Kasi lahat naman kami sama-sama rito eh.
Mm-mm.
Lahat naman kami ang dumesisyon. Hindi naman desisyon ko lang yung ginawa namin.
Opo.
Uh, desisyon ng buong en banc, collegial body ito.
Mm-mm.
Tsaka alam ko, unanimous yung aming desisyon niya sa one twenty, one eighty.
Opo.
So, pin- wag lang ganoon. Sana tapusin na. Sabihin ng Supreme Court, mali kami. Eh, tatanggapin namin.
Mm-mm.
Bakit naman hindi?
Rerespetuhin niyo yun. Oo.
Or dapat naman, hindi naman natin pwedeng suwayin ng Supreme Court.
Okay.
Pero hindi naman yung status quo ante. Yun lang naman talaga ang medyo masama ang loob ko.
Okay. Chairman, pagdadasal namin yung desisyon mo.
<laughs>
<laughs> Maraming salamat po. Good luck.
Thank you, thank you.
COMELEC Chairman Sixto Brillantes.